Hi guys, amazing na buhay. So ito, nagpapakain na naman tayo ng ating mga DeKalb Browns. Yan, gamit po ang darak sa mais, Madre de Agua, molasses at asin. Ayan, so meron lang po akong paglilinaw doon po sa previous vlog ko. Nabanggit ko nga po na darak sa mais at Madre de Agua muna sila habang sila po'y naglulugon. Ayan, hindi ko lang po siguro masyado na ipaliwanag at na-misunderstand po tayo ng iba. Ito po ay habang naglulugo lang po sila, yung ating pagpapakain ng darak sa mais at Madre de Agua, molasses at asin. Ito po ay gagawin lamang po natin habang sila po ay naglulugon pa. Ayan, kasi nga, nabanggit ko nga sa previous vlog ko na kahit anong bigay ko ng layer feeds at egg booster ay hindi po sila nangingitlog. Gawa nung ang nakikita ko nga pong dahilan ay yung paglulugon po nila. Ayan, and then tayo nga po ay nabigyan ng payo ng isa po nating kaibigan na breeder po ng mga panabong na pabayaan lang po muna nating maglugon, makompleto ang kanilang lugon, and pakainin po ng mais. Yan, kaya naman po, ang ginawa po natin para makatipid kasi sobrang mahal din po ng mga layer feeds at egg booster and hindi naman umiepekto, ay iniligay po muna natin sila sa darak sa mais combined with Madre de Agua, molasses at asin. Yan. Pero ito guys, pagka natapos po ang kanilang paglulugon, ay ibabalik natin sila sa layer feeds at egg booster. And then meron pa rin pong Madre de Agua, ang tatanggalin lang po natin ay yung darak sa mais. Papalitan natin siya ng layer feeds. Ayan. So yun po. Sana po nalinaw ko po yung patungkol sa ating last vlog. Andun po sa mali pong pagkakaintindi. Yan, ito po, hindi po sila forever <laughs> na darak sa mais. Ngayon lang po yan habang sila po ay naglulugon. Sila po ay babalik sa layer feeds at egg booster pagkatapos po nila maglugon. Yan sila.
Kasi nga, sabi nga, may isa pong nag-comment na lalo daw pong hindi mangitlog yan kasi darak sa mais ang pinapakain ko. Eh, hindi ko lang po siguro nalinaw, kasalanan ko rin. Hindi ko lang nalinaw sa aking vlog na ito po ay during the duration of molting lamang. Yan, kasi currently molting po sila. <laughs> Pasensya na kung hindi po natin nalinaw. Kaya ito po, nililinaw ko po sa inyo. Ayan. Siguro mga isang buwan lang ganito, isang buwan pa na ganito sila. And then, kompleto na po yung kanilang paglulugon. Tapos na, pabalik na natin sila sa layer feeds. Yan. Ayan, oh. Ubos na, oh. Yan, so ito guys, pakain naman tayo ng ating mga kabir. So magpapakitang gilas din po yung ating mga kabir chicken. Papakita rin nila kung gaano nila kagusto kainin yung ating darak sa mais. Madre de Agua molasses at asin. Yan. Sila, oh. Sisilapit na. O sige, kakain na kayo. Wait lang. Ayan guys. Ito na. Mga Dekalb Browns, mga kabir naman ang ating pakakainin. Guys, nagkakagulo, nagkakagulo. Ah. Ah. Guys, oh. Ang lakas kumain ito mga to. Ito talaga, grabe kumain. Pero gusto ko yan kasi ito yung mga ano to. Mga, kumbaga sa baboy fatteners kasi ito eh. Mga patabain natin to. Yan. Ito sila. Ito talaga, forever na to na nakaano guys, na nakadarak sa mais at Madre de Agua mula sa asin. Ito mga kabir na to. Yun na talaga ang pagkain nila. Hindi na magbabago yan kasi hindi naman sila layers. At ito naman eh, kahit wala pong layers kasi may rooster naman tayo, okay lang yan. Saka mga breeders naman yung iba dyan. Yung iba, pinapalaki natin para pag may gustong bumili pang katay or pang alaga, yun, may bibigay tayo. So patabain. So okay lang yan na nakaganito sila. Darak sa mais. At Madre de Agua kasi nagdadala dyan guys eh. Pag kinumbine mo kasi ang Madre de Agua, ito napansin ko guys ha, kahit sa aking mga baboy, kinumbine ko yung Madre de Agua at asin, Madre de Agua at darak sa mais, ang ganda po na resulta. Yan, doon po sa nakasubaybay sa akin, nakita niyo naman po yung mga baboy natin. Maganda katawan nila, di ba? Ito.
Kain na ikaw? Ha? Ito ay sinabawan lang po natin gawa nung mga yobabab sila. So kung gusto nila yung may sabaw. Ito po ay 50-50 ratio pa rin guys ha. Madre de Agua, Derak sa mais. And then meron po tayong sinasamang molasses at asin. Ayan. Yan po, papakainin natin sila. Ito na. Are you hungry? <laughs> Are you hungry, Bojingjing? Wait lang. Sika lang dyan, girl. Na. Guys, oh. Ito sariwa to guys, ha? Hindi na to piniferment. Pero mas maganda kung piniferment. Pero again, naubusan tayo ng oras. Wala tayong oras mag-ferment. Kaya fresh ang binibigay natin. Kasi dami natin alaga. Hindi na kaya. Yan. Ito lang po pinapakain natin. Sa ano, simula't simula, halos ito lang po talaga kinain nila hanggang ngayon. Pero yung katawan nila ay magaganda. So, nakitaan ko nga po ng magandang combination yung Madre de Agua at Darak sa mais. Kaya ito pong pinapakain ko ngayon sa lahat. Sa lahat na. Kahit yung ating mga Muscovy duck, ito ang kinakain nila ganito. Hindi tayo gumagamit ng commercial feeds dito sa ating mga breeders na kabir, Muscovy duck, at sa mga, lalo-lalo na sa baboy, hindi tayo gumagamit ng commercial feeds dyan. Sa mga breeders sa Shamo, kahit yung Shamo at Dongtao natin, ay ito rin po ang kinakain nila. Nakita niyo naman, oh. Gustong gusto nila. Eh, yung molasses, eh, malaking bagay na rin po yung molasses na ano, nilalagay natin dito. Andiyan po yung mga minerals. Molasses po, kung di po sa hindi nakakaalam, ang molasses po ay byproduct ng sugar. Galing po yan sa tubo. So ito po lahat ang ating mga dumalaga. Meron tayo dito na ano na eh, inahin na eh, dalawa, ayun.
Ito yung ano, guys, oh. Ito, inahin na to, oh. Oh. Teka, wait lang. Yan guys, inahin na yan, oh. Laki. So, dating dumalaga, ngayon ay inahin na. Meron pa isa, ayun. Yan, mga inahin na yan. Yun pa. Marami na, marami nang malaki dito sa ating mga dumalaga. Si One Eye nga pala guys ay nasa ano, clinic. <laughs> May halak eh. So pinull out ko muna rito, tinanggal ko muna. Nilagay ko doon sa ating isolation na kulungan. So ginagamot natin. Maano kasi ngayon, mahangin, malamig. Kaya ano, kaya ako po yung naglalagay ng ano, ng Ambroxidil sa painumin nila for prevention, para ma-prevent natin yung ano, yung further infection ng sipon at halak. Kasi nagkaroon na si One Eye, kasama nila si One Eye dito. Kaya nag-ano na tayo for prevention. Kahit yung ibang wala pa, makainom na ng Ambroxidil na nasa tubig nila. Ayun. Mamaya maglalagay ulit tayo para ma-prevent natin yung pagkalat ng sipon at halak. Normal yan guys sa ganitong panahon na malamig, malakas ang hangin. Normal po yan. Kahit sino pong magmamanok ay na-experience yan. Sipon, pisik, halak. Ayan. Ito guys, may mga nahalo tayo na ano, ito hindi ano to, hindi kabir to. Cross pa ito ng Kabir Rhode Island, yung dalawa na yan. Dalawa yan eh. Asan yung isa? Ito yata, ay hindi, kabir to. Oh, kabir. Ang base ako kasi niya sa ano, sa pitcho guys, sa pitcho. Pagka matulis ang pitcho, ano yan, cross Rhode Island yan. Pagka malaman ang pitcho, kabir yan, sigurado yan. Yan. Ito kabir to. Yun, yung isa na yun. Ayan. Cross pa yan ng Rhode Island sa itong dalawa. Yan. Pero ano yan, ipo-pull out din natin yan pagka kumakasta na sila. Hindi na sila po pwedeng isama rito. At baka mahaluan na naman yung ating mga pure. Kasi pure-pure nga po tayo dito, yung ang plano natin. Pure kabir ang ibibreed natin sa area na to. Yan. Diba? Nakita niyo yung pakain natin, no? May nagsasabi wala daw sustansya. Eh nako, molasses, asin, madre de agua, mais, wala po bang sustansya yan? Meron yan. Molasses na lang eh. Yan.